Hello po guys, shout out po sa inyong lahat. Bali guys, narito po ako, papakita ko lang yung paraan sa pag-akyat ng niyog sa ibabaw. Bagaman guys, sa buong Pilipinas, kung saan man sa sulok ng mundo, iba't iba ang pag-akyat ng niyog sa itaas. Ganon din sa Samar, iba-ibang pag-akyat sa niyog, paraan ang pag-akyat ng niyog sa ano, sa Samar. Sa akin naman guys, ano, iba yung akin. Dahil guys, nag-ano ako, gumawa ako ng ano, ng hagdanan na mataas para madali la makuha yung mga niyog sa ano, sa pag-akyat ko sa niyog. Nakikita ba ninyo guys yung ano, ginawa kong hagdanan ito? Ito ang ginawa kong hagdanan pag-akyat para hindi ka na mag-ano, kasi guys, may mga niyog na <clears throat> pag ano mo, pag-akyat, ano, nag-ano ka pa, gagawa ka pa ng ano, dahil walang ano, walang tangga. Yung ibang ano, tapos ano, mag-aakyat ka, ano, magdadaplas ka pa sa itaas. Magdadaplas, hindi katulad ng ano, ng may hagdanan, didiretso ka na sa itaas. Tapos mangunguha ka na ng mga bunga. Ito guys, papakita ko sa inyo para kita ninyo ito guys. Madali lang guys, ano, kumuha ng niyog basta mayroon kang hagdanan. Papakita ko sa inyo guys. Para madali lang yung pag ano, pagkuha ng mga niyog. Ika bay, nakalimutan kong darab.
O, di ba guys? Madali lang. Bago tayo magtapos guys, ipapakita ko muna yung kagandahan ng lugar na ito. Kasi nasa Marabut po ako. Sa Samar po ito guys. Papakita lang yung kagandahan ng lugar na ito guys. Kung gusto ninyong pumunta dito sa Samar, puntahan lang ninyo yung ano, Marabut. Marami ditong resort. Kung gusto ninyo maligo guys, dumayo dito sa Samar. Ano lang ito guys, luyo lang ano ng Tacloban. So guys, ang kagandahan ng lugar na ito. Ito guys. Sige guys, dito lang tayo magtatapos. Huwag niyong kalimutan yung, bahala na kayo guys. Basta i-like na lang, i-share. Bahala na kayo guys. At maraming salamat sa panonood ninyo guys. Thank you. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa aking ginagawang content. Sige guys, bahala na kayo sa akin content.